Gumawa ako ng dinakdakan na bukid style. Pero bago yan mga kabukid, samahan niyo muna ako at ako'y mamimitas ng bunga ng aming mga pananim dito sa bukid. Una ko nga pinitas itong bunga ng aming mga pananim na talong at dahil marami na nga po itong malalaking bunga kaya harvest time na naman. Kaya mabuti na lang mga kabukid at talagang nasipagan kami magtanim nitong mga talong na ito at ngayon ay amin na itong napapakinabangan. Dahil syempre kung hindi ako nagtanim, wala akong ngayong aanihin at wala akong ibebenta, wala din akong ibibili ng masarap na ulam namin, di ba? Dahil kasi sabi nila, bakit daw laging gulay ang aming ulam? Syempre mga kabukid, pag nagtatanim ka ng gulay, syempre dapat kakainin mo din yung tinatanim mo. Kailangan naman ibebenta mo lang ito. At syempre yung mga reject naman, ikakainin mo din yan mga kabukid. Nang sa ganun ay hindi naman masayang at mapakinabangan. So ito nga mga kabukid at nakarating na nga kami dito sa palengke. Akin na nga binuhat itong mga paninda naming gulay. Dahil wala nga yung aking panganay na anak, iniwan na nga namin siya dahil hindi naman sobrang dami yung aking mga dadalhin ngayon. Kaya ako na lang mag-isang nag-deliver doon sa aking suki. Di bali mga kabukid, nag-iisang pwesto lang naman ang pagdadalhan ko lahat ng aking mga dinalang gulay ngayon. Medyo maganda nga na naman ang presyo ng gulay dito sa amin mga kabukid. Mas lalo na nga ang ampalaya at gano'n na nga rin ang talong. Kaya eto ang inyong kabukid mga kabukid ay hanggang tainga na naman ang ngiti dahil medyo malaki na naman ang napagbentahan nga natin.
Pandesal mo na.
At eto mga kabukid, bumili muna kami ng pandesal dahil nagtuturo nga yung aking anak na sabi niya ay tinapay nga mga kabukid.
Kaya pandesal mo na. Kain mo na to.
Pagkatapos nga namin mag-deliver ng panindang gulay mga kabukid, eto pumunta muna kami bumili ng organic fertilizer na gagamitin nga namin sa aming mga pananim na gulay na sa ganun ay may prone na naman silang pagkain at bigyan na naman tayo ng mga saganang bunga.
Hmm?
So bago nga kami umuwi mga kabukid, eto dumaan muna ako bumili ng maskara ng baboy at ganun na rin ng dila. At ito ang aking gagawin na dinakdakan sa bukid na bukid style mga kabukid. Dahil may buhok-buhok pa itong maskara mga kabukid, kaya akin muna itong dinarang sa apoy nang sa ganun ay masunog. Tapos itong dila naman mga kabukid ay aking tinatanggal yung nakabalot nga dito nang sa ganun ay malinis naman. Pagkatapos mga kabukid, hinugasan ko na nga rin itong utak at nilagay dito sa dahon ng saging para isabay na nga ding pakuluan dun sa aking pakukulaan ng mga karne. At dahil dati nang napakuluan itong dila at gano'n na nga rin yung maskara, pinahabol ko na nga lang itong utak na inilagay dito mga kabukid. At medyo palalambutin natin nang sa ganun kapag iihaw itong ating mga maskara ay hindi na sobrang kunat. At nang malambot na nga itong maskara at gano'n na rin yung dila, ay akin na nga itong inihaw dito sa aking ihawan. Tignan nyo naman mga kabukid, talagang pati ako ay natatakam na nga rin dito sa aming pangulam ngayon dito sa bukid. Para nang sa ganun ay hindi naman ninyo sabihin na lagi na lang gulay ang aming kinakain. Kaya eto, magluluto naman tayo ng masarap mga kabukid. Mabuti na nga lang at yung aking pinagbentahan ng gulay ay medyo malaki mga kabukid at may tira pa nga dun sa aking pinambili ng organic fertilizer. Kaya eto, may masarap na tayong ulam dito sa bukid. Inihaw ko nga lang itong liver na siyang ipandadagdag ko dito sa aking gagawin ngayon na dinakdakan. O syempre mga kabukid, baka mamaya sasabihin nyo hindi ko hinugasan. Hinugasan ko yan mga kabukid, bago ko nga siya inihaw. At eto, akin na nga itong hihiwa-hiwain, itong mga inihaw kong maskara at ganun na nga rin ang dila. Kaya nga nasabi kong bukid style itong aking paggawa ngayon ng dinakdakan dahil sa lalaki nga ng hiwa na aking ginawa, mga kabukid. Kung sa bagay, hindi naman ito pambenta, kaya kahit malalaki nga yung aking hiwa ay okay lang. At di nga lang yun, mga kabukid, na kahit isang hiwa nga lang ang kakainin ng aking mga kasama dito sa bahay ay talagang sulit na sulit dahil syempre sa lalaki ng hiwa nito, o, di ba? Saan ka pa nakakita ng ganyang kalalaki ang hiwa? Ako lang yun ang gagawa, mga kabukid. Diyan nga, pati yung atis ay talagang sinama ng aking asawa sa kanyang pagbibideo para makita nga yung jumbo na napitas ko na atis, mga kabukid. Dahil yung time nga na yan ay nakapitas nga ako ng pagkalaki-laking bunga ng aming mga pananim na atis dito sa bukid. Pati nga itong liver, mga kabukid, ay talagang ang lalaki talaga ng ginawa kong hiwa. Kung sa bagay, kami lang naman ang kakain yan, mga kabukid. Nang matapos ko ngang hiwa-hiwain yung dila, ganun na rin yung maskara, tsaka atay, eto, akin na nilagay yung aking pinakuluan na utak ng baboy. Tinakpan ko nga muna ito, mga kabukid, nang sa ganun ay hindi naman masahugan ng lumilipad na paminta. At habang naghihiwa ako nitong ating panglalagay na rikado na sibuyas at ganun na nga rin ang luya. At nang matapos ako maghiwa-hiwa ng pangre-rekado ko, yan, syempre binuksan ko ulit, mga kabukid, at nilagay na nga itong aking hinihiwa-hiwa na sibuyas at luya. At syempre nang mailagay ko na nga yung mga rekado, eto, tinimplahan ko na rin, mga kabukid, nilagyan ko na rin siya ng betchin, paminta, at ganun na nga rin ng kunting asin para nang sa ganun ay masarap naman siya, mga kabukid. Ayan, syempre, mga kabukid, nung kompleto rekado na, hinalo-halo ko na. Nang sa ganun yung utak ay humalo doon sa mga karne na hiniwa-hiwa ko. At eto nga, mga kabukid, natatakam na talaga ako sa sarap ng ating gagawin ngayon na dinakdakan. Tiyak na mapaparami na naman ang kain namin nito at hindi lang yun, pati na ng aking buong pamilya. At akin nga muna itong tinakpan dahil may kulang pa pala ito, mga kabukid, dahil wala siyang asim at ganun na nga rin naisipan kong lagyan siya ng siling haba dahil may mga bunga naman yung aming mga siling haba dito sa bukid. Para nga sa ganun ay pampabango na rin at ganun na rin ay pampasarap kumain. Pagkatapos ko nga mahugasan itong siling haba, eto, hiniwa-hiwa ko ng paislanting, mga kabukid. Nang sa ganun ay maganda naman yung itsura niya kapag ihahalo ko na nga dito sa aking ginawang dinakdakan. O, di ba, mga kabukid, sosyal ng kanyang itsura. At dahil wala kaming kalamansi dito sa bukid na tanim, eto, dayap na nga ang aking nilagay na pang-asim niya, mga kabukid. Dahil napakaulyanin na nga ng inyong kabukid, kaya pati suka ay talagang nakalimutan nung pumunta pa kami sa baba. At eto, gumawa din ako ng, syempre, hindi mawawala ang gulay sa aming hapagkainan, mga kabukid, dahil unlimited ang ating ampalaya dito sa bukid. Kaya eto, gumawa nga din ako ng kinilaw na ampalaya. Kaya balansing-balanse na naman ang diet natin ito, mga kabukid. Syempre, kahit mayroon tayong purong pork dyan, meron din syempre tayo dapat gulay. Nang sa ganun naman ay balanse ang lakas ng ating pangangatawan. Hanggang dito na lang, mga kabukid. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. See you in my next video.